Mga kapogi, for today's video ay kakain naman tayo sa umaga, agahan mga kapogi. Ulam natin, scrambled eggs, isda, saka kanin na kanin na mais number sixty mga kapogi. So meron pang pampainit sa tiyan natin. Hmm, sarap. Mga kapogi, kain na kayo sa agahan para tapos magtrabaho kayo. Uh, merong trabaho. Kung wala akong trabaho ngayon, mga kapogi. Nakarelate nito mga kapogi, yung mahirap lang. Mag-like na kayo, share, comments, subscribe. Kapogi. Itlog na Bisaya, mga kapogi, yung scrambled egg ko. Ako yung naunang kumain. May ginagawa pa sila, yung mama at papa ko. Hmm, sarap. Hmm, malinamnam, mga kapogi. Bye-bye.